Lahat po ba tayo pwedeng maging negosyante? Paano po kaming mga walang puhunan?
Magandang tanong yan is, sa unang tanong mo, lahat po ba tayo pwedeng maging negosyante? Sorry to say, hindi po. Kasi may iba't ibang calling sa atin si God. As a matter of fact, pag nagtayo ka ng negosyo, kailangan mo rin ng empleyado, tama? Wala akong nakitang business na ikaw rin mag-isa. So whether janitorial yan, hahanap ka rin ng tuturuan. So laging, hindi kaya hindi tayo lahat eh. Laging may magiging empleyado. Sabi sa Ecclesiastes 3, there's season for everything. So kung anong season ka ngayon, huwag kang mainip. At hindi din ganun kadali talaga yung pagtatayo. Kasi ang pagtatayo ay ayon sa statistics sa DTI, sa 5,000 na nagtatayo ng negosyo, after 1 year, yung 5,000 na yon ay 10% na lang. And after 5 years, napaka-blessed na o napakaswerte na may 50 pa. Lahat nagpo-fold, nagsasarado. Eh kung itatayo mo, eh hindi mo pinag-aralan, kinopya mo lang dun sa dahil nakita mo yung kaibigan mo, kumikita, may tendency talaga malugi. At wala ng tao, hindi lahat ng tao ay magaling tumanggap sa pagkalugi. May mga taong halos gustong kitilin ang buhay nila dahil nalugi. Kaya maraming kailangan na factor. At dun sa pangalawang tanong mo, yun yung sagot. Sabi mo, tanong mo, ano ba ang tunay na puhunan? O paano yung mga walang puhunan? Ang tunay na puhunan kasi, ito yung mga factor. Kaya mahabang proseso. Hindi ko mo, ang daming ngayong guru, ang daming mentor, ang daming coach, puro ganyan, ganyan, ganyan. Huwag kayong maniwala dun. Puro sila sasabihin, madali. Pero tanungin nyo sila, tingnan ninyo, ano po ba ang negosyo ninyo? Makita niyo sila mismo wala pang negosyo. Or kung may negosyo, 3 to 6 months o 1 year pa lang katatayo, so hindi pa yun sigurado. Hindi naman po sa nagbubuhat ng bangko natin o sarili, eh at least tayo almost 30 years ang nagnenegosyo. Kaya please, hindi lahat ng ingay ng mundo o ingay ng social media ay pakikinggan nyo. Kaya maraming napoprostrate eh. Could you imagine, gigising ka, magtatrabaho ka, makakapanood ka. Ay, ang dali lang pala. Sabi ng mentor na to, sabi ng coach na to, isang ganun lang, kikita na, yayaman na. Eh kung ganun lang sana, di wala talaga mag-empleyado. Pero tandaan ninyo, sa pagiging empleyado, doon ka natututo. Napapagalitan ka, doon ka nakikita yung mga mali, doon nakikita yung tama, at napapanood mo kung paano kumilos yung boss mo. Ako hanggang ngayon, nung nagsimula ako mensahero, processor, kargador, tanda ko lahat ng pinagalitan ako ng boss ko at kung saan din niya ako na-appreciate. So nakikita ko lahat yung mga improvements kung dapat gawin. At 10 taon po akong empleyado, so hindi ganun kadali. Going back dun sa pangalawa mong tanong, ano yung tunay na puhunan or paano kaming walang puhunan?
Sa mga younger ones, sa mga bata, ang tawag ko dyan, mahilig ako sa mnemonic, sa matagal nang sumusubaybay sa aking OFW. Sa totoo, kayo naman mga OFW talaga ang gustong-gusto kong kausapin. Dahil alam ko isang araw magsasama-sama tayo sa Pilipinas, sa maunlad at masaganang Pilipinas. Kayong mga kabataan, ang puhunan nyo, TY.
Ano yung Kuya Mike, TY?
Totoo, TY.
Thank you. Libre.
TY. Ang una nyong kapital, time. You have the time. Kayong young generation, you have the time. And other, yung Y naman is youth. TY. Doon naman sa mga medyo oldies na, OG. Sabi ng mga anak ko, OG, yung mga medyo matatanda na, ang tunay niyong kapital, men. O madaling tandaan ha, mga bata, ang kapital, TY. Time and youth. Doon sa matatanda naman, men. M-E-N. Yung M stand for mindset. Kasi pag may edad ka na, may mindset mo, alam ka namang isip bata ka pa. Yung E, experience. Kung naging empleyado ka, sa tulad ko, naging mensahero, kargador, processor, nagkaroon ako ng experience. Kaya alam ko yung ginagawa ko sa logistics at saka sa real estate broker kasi naintindihan ko kung paano magbenta. And lastly, yung N is network. Kasi nag-build ka na ng mga kaibigan at kakilala, kamag-anak, kaklase, kabiruan. Sorry sa mga nagyoyosi, mga kayosi, pero sana wag bisyo. Technically, kasabay sa elevator, lahat ng KKK mo. So again, in a nutshell, bottom line, ang payo ni Mentor Mike, ni Kuya Mike is for young ones, TY, pag bata pa kayo, marami kayong oras, marami kang time, marami kang youth, yung kabataan mo. Kaming medyo 40s, hindi na kami pwedeng bumili ng oras at saka ng kabataan. Sa mga veteran naman, you have men. You have the mindset, which is the right mindset, the experience, the E, and the network or connection. Yan. So, hope I'm making myself clear. At nakatulong sana sa inyo ang Kuya Mike at wala naman akong gustong hangad sa inyo. Ang gusto ko lang, umunlad talaga tayo sa Pilipinas. Yun lang. Wala akong binibenta sa inyo for so many months or years. Muli, ito ang inyong Mentor Mike. Let's all pedal to success. Sakay na kayo sa bike ni Kuya Mike. Thank you. Good morning.